Sa bawat paglalakbay, sa bawat madilim na sulok ng gabi, may mga kwento ng takot na hindi basta-bastang malilimutan. Ihanda ang sarili sa mga kwento ng kababalaghan at panganib na totoong nangyari. Ito ang mga kwento ng lagim. Kwento isa, ang misteryosong lalaking kumakatok sa cabin. Mula kay O. Perez. Noong nasa kalagitnaan ako ng road trip papunta sa West Coast para makipagkita sa pamilya at mga kaibigan, nagbook ako ng isang cabin para pahingahan ng isang gabi. Plano ko lang naman sanang maghapunan, maligo, at matulog. Ngunit hindi ito ang klaseng gabi na inaasahan ko. Pagkarating ko, ramdam ko agad ang pagod mula sa siyam na oras na biyahe. Pero ang mas kinabahan ako ay ang lokasyon ng cabin, malayo ito sa kabihasnan at tila wala akong kapitbahay. Mas lalo pa itong nakakatakot dahil gabi at madilim na kagubatan ang paligid. Habang natutulog, nagising ako na parang may mali. Hindi dahil sa ingay, kundi dahil sa pakiramdam. Nang sumilip ako sa bintana, may nakita akong gumagalaw sa gubat, isang anino ng tao na unti-unting nawala sa dilim. Sinubukan kong baliwalain at bumalik sa pagtulog, pero maya-maya lang, may kumatok sa pinto. Ayos lang ba dyan? Buksan mo to. Alam kong nariyan ka. Lalaki ang boses, galit na galit, at halos sirain na ang pinto. Nang tumawag ako sa nine one one, swerte't nakatawag ako kahit hirap ang signal. Maya-maya lang ay narinig ko ang pagbabasag ng salamin, galing ito sa kotse ko sa labas. Nang dumating ang pulis, wala na ang lalaki. Sabi ng may-ari ng cabin, dati na raw may insidente na halos kapareho. Pero hindi niya ito ini-report, bagkus pinalitan lang ang pinto ng mas matibay. Hindi ko alam kung anong intensyon ng lalaking iyon. Pero isa lang ang sigurado ko, muntik na akong mapahamak. Kwento dalawa, ang lalaki sa likod ng gasolinahan. Mula kay Raymond. Taong dalawang libo't labing walo hanggang twenty twenty, nagtrabaho ako sa isang gasolinahan. Mas gusto ko ang night shift dahil tahimik at walang gaanong ginagawa. Ngunit isang gabi, habang nagtatapon ako ng basura sa likod ng gusali, may isang lalaking biglang lumitaw sa likod ng dumpster. Tahimik lang siyang nakatitig sa akin. Kinabahan man ako, binaliwala ko ito. Pero nang sumilip ako sa stockroom sa likod, naroon siya ulit, may hawak na kutsilyo at may ekspresyon ng galit at pagkabaliw sa mukha. Mabuti na lang at nakatakbo ako palabas at nakatawag agad ng pulis. Nang dumating sila, wala na ang lalaki. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung ano ang tunay niyang balak. Pero siguradong hindi ito maganda. Kwento tatlo, ang lalaki sa basement. Mula kay Anna M. Nag-iisa akong naninirahan sa bahay na naiwan sa akin matapos ang isang breakup.
Gabi noon ng long weekend, chill lang ako sa sofa, nanonood ng T V. Pero biglang may narinig akong katok, hindi sa pinto, kundi parang sa likod bahay. Maya-maya pa, nakita kong bukas ang isang bintana, at ang pinto ng basement. Dahil sa alak at kaunting tapang, bumaba ako sa basement para tingnan. Pero pagdating ko sa ibaba, sobrang dilim at ramdam ko ang kaba. Umalis ako agad at tinakpan ang pinto gamit ang malaking aparador. Nang dumating ang pulis, may lalaking nakatago pala sa dilim, may dalang malaking kutsilyo. Kung hindi ako agad umalis, baka katapusan ko na yon. Kwento apat, ang mukhang nakasilip sa bintana. Mula sa Anonymous. Bago lang ito nangyari, mga limang linggo pa lang. Habang abala ako sa laptop sa sala, biglang may mukha akong nakita sa bintana. Isang lalaki, nakangiti at nakatitig sa akin, hindi man lang natakot nang makita ko siya. Tumayo ako at lumabas para tingnan. May mga yapak sa putik na papasok, hindi palabas. At nang lumingon ako pabalik sa bahay, may tao na sa loob. Agad akong tumakbo sa kapitbahay at humingi ng tulong. Nang dumating ang pulis, wala na ang lalaki pero nakita nilang sinira ang likod na pinto. Kung hindi ako lumabas, baka nakaharap ko siya. At baka hindi na ako nakaligtas. Madilim na ambient music. Sa bawat tahimik na gabi, may mga nilalang na nagmamasid. Sa bawat sulok ng ating mga tahanan, maaaring may lihim na nagkukubli. Tandaan, huwag mong isantabi ang pakiramdam ng takot, dahil minsan, ito ang babala sa paparating na panganib. Hanggang sa susunod, dito lang sa Mga Kwento ng Lagim.